Ito po yung video kung saan tila ba nadulas etong si Maharlika na kuno ang mga paninira nila sa ating gobyerno, sa nasa Malacanang, at sa mga tinuturing nilang kaaway ay galing mismo sa OVP or sa Office of the Vice President. Lahat daw yan ay utos ng nasa or ng Vice President. OVP ang nag-uutos ng paninira kina PBBM, First Lady, at sa ating administrasyon, sa ating gobyerno. Yan, kasi ang sabi dito ni Maharlika, merong isang issue etong dalawang ito at tila ba nagtatanong etong si Maharlika kung yan bang salita daw na itong isang DDS vlogger na ito ay utos daw ba ng Vice President. At yun nga, kinumpirma daw na itong si Maharlika sa OVP na walang ganyang utos si Sara Duterte. Ang ibig sabihin, etong particular na paninirang ito or salita netong isang DDS vlogger laban sa isang grupo ng mga vlogger or laban nga doon sa kuno ay bawal magsalita si Maharlika at Harry Roque ng bangag-bangag at kung ano-ano pa. Yan daw ba ay utos ng Office of the Vice President? Wala. Wala daw silang or wala daw utos na ganyan. Kinumpirma na daw nila sa OVP nga. Na ang ibig ding sabihin, yung ibang mga paninira, or sabihin na natin, the rest ng mga paninira nila, the rest ng kanilang mga ginagawang kabulastugan laban sa nasa Malacanang, mga imbentong issue laban sa ating gobyerno, pati na rin siyempre kay PBBM, lahat yan ay nanggagaling sa OVP. Kinumpirma na itong si Maharlika.